Sa pa ani. Sus, naarabay kuan didto oh, na naanod siya, naarabay kanang unsa na poste. Tanawa gud ang kuan day oh, ang poste day natumba didto oh, poste na oh, ang traffic light nawa naman ang traffic light. Oh, sus day natumba, murag naa nay tawo no, kay naa nagsiga man gud siya no. Kana ba kaluoy ba anang van? Uy, murag naa nay tawo ba? Sus, ang
Wala sa tiyan ning kamot og gawas iya diha.
Mao lagi.
Wala Gluwas yung kugalingon.
Nag-agad siya sa sakyanan nga kanang kuan, tan-awan nalutaw na jud ang sakyanan niya. Murag naay sakay kag kato po nagsiga pud to, naa pud to'y tawo.
Ambot lang
Basta nagsiga no, imposible man pud og nagparking na na off jud na siya.
No, taxi na no.
Oh, dili taxi, van.
Ah, di ka katong puti.
Oh, mura ang atong usa ni kuan dito nalapos didto. Kanang usa nasangit diha. Ako pa niya mag nanapod ko. Yun sa man na pud ko ang rescue tawo nila. Uy, di pa hunong ba ang kuno.
Na ay, na yan naanod oh.
Abang taon.
May gunis. Kay nanay tao soda na kanang natrap diha tutulo ako anay. Truck na nagpundok.
Naday naisod?
Nanay tawo.
Naisod katong nag-blink blink pa ganina ba.
Oh, halos man sakyanan nagsiga-siga man.
Hindi ka na siya ba kana ganing gitapok anog duha.
Lagi ka na lagi nalikod ang van.
Oo. Kay nipidpid man na siya dira. Nya nag-igo siya anang duha.
Dili man sad ta kakuan anak niya kay
Dili man siya ma, malisod man siya i-rescue home.
Masangit na siya sa railings. Ah, dili pula jud siya nasangit. Di na mga lutaw na jud kaayo jud siya.
Luto na kayo uy. Nasadto katong usa katong itom pod nga truck pod disuko siya sa tubig gawa siya nag
Nay, kana kabantay ka anang naikuan o kana sa tunga-tunga kana square na anay sakyanan.
Oo.
Nanay siya sakyanan day natabunan lang sa tubig, tanawa. Kana ba? Kanang sa total ba? Anay nakakuha na ni sakyanan, natabunan lang siya.
Oo. Grabe uy.
Kana una ang atop, maklaro man na iyang atop dara ay dara. Na sakyanan man na.
20%.
Kana hinay-hinay na jud.